Ah. Ah. Yeah. Shake it. Gangsta. Desidido, manalo, halatado, talentado, pakitaan kung paano pumaldo. Kilo-kilo mga weed, hinatid sa mga kapatid. Kasama yung homies, malinis ang galaw. Mga hater ay panis, laging dala ay langis. Paano maging mabangis, kain money get away. Perfume nangangamoy, matikas, laging maangas. Tungin yung mga chikas, pakitang paano magpakita ng cash. Ferrari full tanggas. Humanda kasama Honda Civic automatic. Matay na mimikit, galaw sobrang lupit. Biglang lumapit, babaeng marikit. Bigla siyang dumikit, oh God shit. Wala ko sa mood, bigla kong umalis. Tapos hinanap niya ako sa hood. Hindi ko alam bakit siya nakasunod. Tinanong ko siya bakit bigla siyang lumapit sabay kapit. Bigla akong naakit. Fuck shit, bigla na siyang uminit. Di ko mapigilan, hawakan katawan, dibdib malaman. Hinatak sabay tulak, oh my God, what the fuck. Habang nakahiga sa bed, tapos biglang first on the head. Next siya ay nag-flex, body on the mic. Name niya Trixie, kaya pala ang ganda ng body, ang ganda ng pati, katawan sexy. Next hawak ko na yung posi. Ito faster on the track, hinubad niya sa akin yung shirt. Bigla kami na game, parang nasa play. Sorry, hanap ko pay, money on the game. Hindi pa kilala name, pangarap lang mag-board. Kahit wala sa billboard, kasama mo sa road. Pumunta sa hood, palaging good always kami mood. Sa akin mo sumunod, lahat napakabog. Hindi pa ako sabog. Shake it, earth, record. Face, no man and makeup, baby stand up. First money clear, Ferrari on the hill, let's come over here. That's on baby, gangsta, hustler, I'm a god, baby hustler before at the grind. On remind, automatic on the mind. Kasama mo sa high, di pwede ma-hide. Bibilaan man no side, kakaiba atake, hindi lang puro pussy, lagi lang busy rap, ginawang game. Tapos kasama mo sa hustling, sasabay sa lane ka. Tatatak, katatulak, para na akong si Tupac, parang tulak, hindi pwede mainis. Katulad ng mabangis, ibang rapper ay panis. Peace.